Hello guys, good morning, good morning, good morning. Nandito po tayo sa labas guys, magwalis sa mga halaman kasi mahangin kahapon guys. Kaya walisan natin yung mga halaman. Ayan guys. Alisin na lang natin yung mga napitas na bulaklak bago tayo magdilig. Ito pala ang ano, walis tingting dito guys. Brush. Ayan. Ang hirap naman walisan to. Guys, ito pala yung ano, pinya. Malaki na siya, oh. Matamis ito guys. Sana mamunga. At nandito yung lemongrass guys. Hinide ko kasi sinisira ng mga ibon ito. Diyan na lang natin ilagay guys para makawalis tayo. Kasi wala akong pang-stand sa mobile. Ayan na guys. Ayan. Tapos na ako naglaba. Lansya na lang mamaya guys. At yung na inalis ko, ilagay ko dito para manure na. Ayan. Bago natin diligan. Mahangin kahapon dito guys, kaya napitas lahat ng mga dahon. Kagabi. Ayan. Tara na guys, kunin na natin yung hose. Open na natin yung tubig.
Yan, malalaki na yung bougainvillea ko. Yan. Mas matangkad pa sa akin. At medyo nakarecover na rin yung rose ni Apo Santa Maria. Magaganda ang bulaklak nito guys. May yellow, may pink, may orange. Halo-halo ang bulaklak yan. At meron ako kami oregano dito guys. Sinisira ng pusa. Yan. Dilig na tayo guys. Na-open ba? At meron akong painuman ng mga ibon dito guys. Ito. Inuman ng mga ibon. Maya-maya nandito na sila yun. Ito may apat na plato ang inuman nila. Hmm. Araw-araw kong nilalagyan. Tuwang-tuwa sila pag nandito sila na uminom. Tuwang-tuwa sila. Tingin muna tayo guys. Isang araw lang na hindi madiligan, ano na siya? Magbawbaw na siya. Sobrang init dito. Hindi kagaya sa atin na kahit dalawang araw na hindi ka magdilig, eh okay pa rin. Dito guys, hindi. Kinain kasi ng ibon yung ano, lemongrass. Kaya tinakpan ko siya ng halaman. Ito na. Ilang years kaya bago mamunga ang pinya guys? Ito na, umaliit nang nilagay, tinanim ko. Ngayon malaki na siya. Ito sa Pilipinas, kinakain ng mga baboy. Dito, ano na, halaman na. Pero maganda, di ba? Maganda pang outdoor. Parang plastic. Yan guys.
Kahit sa Pilipinas guys, mahilig ako sa mga halaman. Lalo na yung mga rose. Pero dito may rose kaya lang hindi siya magtagal. Pag namulaklak na wala na siya. Kasi malakas yung tubig ah. Ito na nabuksan o nabuksan. Ayan guys, malaki na yung bougainvillea ko eh. Mahilig ako talaga sa mga bulaklak. Kasi pag may bahay ka at kung may bulaklak sa bahay mo sa labas, nakakatuwang tingnan guys. Diyan ang umiikot ng mundo ko sa mga bulaklak. Dito tayo guys sa graso. Para natignan natin yung doon sa harap. Natupi. Kaya pala maliit ang tubig mo. Aray ko. Tignan natin doon guys sa kabila. Yan. Namulaklak na lahat. Yan. Wala na. Namatay na yung nandito oh. Hindi dinidiligan yung taga-dilig. Ito may bougainvillea pa ako dito guys. O diba ang ganda ng bulaklak niya. Ibang hugis ng bulaklak niya guys. Parang star. Ganda ng bulaklak niya. Tingnan natin yung kalamansi doon guys. Oh, may aramix dito. May aramix siya. Ayan oh. Nilagay lang sa loob pintuan. Dito tayo sa likod guys. Wala na, namatay na yung ano, kalamansi. Ito guys, namatay na siya. Sana mabuhay pa. Pero hindi man dinidiligan.
Kunin na natin yung Aramix, guys. Nilagay lang ba dito? Ito oh. Aramix. Mainit. Mag-aalas nuwebe pa lang guys, mainit na. So, dito na lang tayo guys. Ay, ano natin to. Ayusin natin yung hose guys. Baka magalit yung sumunog. Yung isa nilagay lang dito na nakatahiya. Ayan guys. Mainit. Hiningal ako sa init. Init sobra. Maghugas muna tayo ng paa guys. Bago tayo papasok. Okay guys. Tapos na naman ang araw. So, dito na lang tayo mag-end. Okay guys, don't forget to like and share my videos channel at pakapindot na rin po yung bell button para lahat ng upload ko ay mapapanood ninyo. Bye-bye! Thank you!